Ko. Doon walang nakakalbo. Ang ngipin ay kompleto. Goodbye na sa posteso. Sa langit walang bulag, walang matang nanlalabo. Mga bingi, mga pipi, lahat ay gagaling kay Kristo. Walang pulubi sa langit, doon walang nagugutom. Lahat tayo'y titira sa mansyon, mansyon ng ating Panginoon. Sa langit walang beer, ikaw ko'y aking dinadalangin. Kung nais mo sa langit, kay Kristo ka lumapit. Ano kaya mga
Pray, pray.
Ha?
Pray muna.
Pray.
Mag manalangin.
Oo.
At bibigyan kita ng ano, Pasko.
Mm. Panginoon, kami po ay muli nagpapasalamat sa oras ito na andito po kami ni Kuya Ray. Panginoon, pagpalain mo po siya at ingatan sa araw-araw. Eh, hinihiling ko sa iyo, magkaroon siya ng magandang trabaho, Panginoon. Kaya ikaw ang bahala ngayong Kapaskuhan, pagpalain mo siya na masaganang pagkapira, ipagkaloob mo sa Kuya Ray, Panginoon. Ikaw ang bahalang kikilos sa kanya, Panginoon. Ingatan mo siya, ilayo sa karamdaman, sa lahat, Panginoon. Kaya ito po ang kahilingan ko sa pangalan ni Jesus. Amen.
Okay.
Ha?
Praise God.
Oo, ingatan ng Panginoon.
At tayo nagkita.
Oo.
At hayaan mo at uh, pag si Kuya ay may maganda ng income ay ikaw ay bibigyan ko palagi.
Mm. Yan. Oo.
Oo. Bibilan din kita ng magandang gitara at saka cellphone.
Oo.
Oo.
Mga bagagita.
Lagi naman tayong magkikita yan, oh.
Oo, ay oo, kuya.
Ano, at Ate Lorena, ano, Ate Lorena, no.
Eh, lagi, ha? Oo.
Napakaganda ng pangalan ni Ate Lorena, mga idol.
Oo.
Ay, ito po ay aking tutulungan na sandali na magkaroon tayo ng magandang income sa
Oo. Gawain ng Panginoon.
gawain ng Panginoon din ay ating uh, matulungan.
Ah, Kuya Ray, ang kwan ko ho ba, ano? Ang purpose ko ho ngayon ay may sambahan akong gagawin. Oo. Sa, sa kung alam mo Kalingyawan ho yun.
Mm-hmm.
Doon ho. Sa tabi ng aking bahay.
Oo.
Sa ngayon, nagpapagawa ko rin.
Kaunti na lang ang natitira ng bahay ko. May dingding na eh.
Ay, oo. Ayan mo, at uh, pag si Kuya Ram, Ram, Ram ay may income na sa aking ginagawa ay
Oo. Lam. Oo. Oo. Magpalain nawa ng Panginoon.
ikaw ay aking tutulungan.
Yan.
Tutulungan kita.
Oo.
Oo.
Salamat.
Pati sa iyong bahay.
Oo.
At uh, ating mga idol sa internet ay tutulungan tayo.
<laughs> Oo, tulungan tayo.
Oo. Tulungan tayo at ikaw ay akain ko din sa tamang pananampalataya sa Panginoon.
Mga idol natin. Oo.
No?
Yan. Oo. Tulungan tayo ng mga idol natin sa internet, sa mga kwan.
Uh, mga idol natin. Oo. Uh, sa sa ano sa YouTube.
Oo. Oo.
Maraming salamat, ah, Ate Lorena, ha.
Oo naman, salamat.
Ikaw naman lagi ko nakikita ay bayaan mo.
Oo.
At ako'y laging pabalik-balik din sa bahay nakabike eh.
Oo, sa bayan.
Oo. Ay basta lagi tayo magkikita at ikaw ay aking.
Saan ho, Kuya Ray, yung bahay mo mismo?
Ay dyan ako sa bukid din sa Tuay.
Ah, sa Tuay.
Oo.
Oo. <laughs> Eh, talaga ingatan naman ng Panginoon.
Oo.
Pagpalain ka naman ng maraming pagkakita.
Sana sa inyo.
Oo.
Alam ko naman ikaw ay pinapakinggan ng ating Panginoon.
Yan na.
Ikaw ay uh, sa kabila ng iyong kalagayan na ikaw ay malabo ng mata, no?
Oo naman. Sana nga makita ng
Halos hindi na makakita.
ako, mapa na nga ako ang mata ko.
Talagang halos parang bulag na, no?
Ay, nako.
Ba?
Pero, nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon. Kahit ganito ay nakarating pa rin sa bayan.
Oo nga, no? At nakakapaghanap buhay sa ganyang pamaraan, ano?
Oo.
Na naawitan mo ang mga tao.
Yeah. Inaawitan ng mga tao, galak na galak sila, ipinagpipiri sa Panginoon, naingatan, yan.
Ay sila na may natutuwa, eh, no? Pinagpipray.
Oh, talagang marami ang napapagaling.
Salamat, ah. Oo.
Kasi Kuya Bayani nga sa Kabakaw.
Oo.
Sa isang taon na siya mahigit na hindi na nakatalo ng bahay.
Oo.
Ngayon, malakas na.
At pinagpray mo lang?
Oo, pinagpiri ko siya.
Aba, biyaya Panginoon sa Panginoon, no?
Oo.
Purihin na yung Panginoon.
Ay, purihin na ikako nga pasalamatan ng Panginoon.
Oo.
Hmm, malakas na siya, nakapagmotor na. Oh.
Ikaw baga ay nakapag-aral sa school?
Oh. Ah, ako hindi nag-aral sa school.
Hindi.
Oh, sa gawain lang ng Panginoon ako nag-ano.
Ah, sa, sa biyaya ng Panginoon ay sa pamamagitan ng mga pastor ay ikaw ay ah, natututo, ano?
Oh. Yan. Pagka sa natutuwa ko, sabi ko sa Panginoon ni Panginoon, gusto ko ay kailanman ako ay maging isang lingkod mo o maging isang ganap na pastora na maghahatid ng salita ng Diyos sa buhay sa Panginoon.
Oo. Wow.
Ah, hindi.
Hallelujah.
Sabi ko ay pangarap ko sa buhay, sana marating ko na kailanman ay maging senior ako sa buong mundo na mga talagang napakagandang boses.
Wow. Oo. Oh, ang ganda ng pangarap ni Ate Lorena.
Oh, yan. Yan ang pangarap ko. Ipinapangarap ng Diyos ko.
Oo nga eh.
Oh, Kung napalitan ko sa pangarap ko na maging isang doktora, ay iba na iba.
Pag ninanasa talaga eh, nangyayari ah.
Oo. Ay, nangyayari talaga.
Pinaniniwalaan mo sa iyong puso, ano?
Oo, sabi ko sa Panginoon, ako hindi nag-aral at hindi ako pumasok sa school. Pero sa iyo, buwan ako nag-aral. Kaya ito, binigay ng Panginoon sa akin ang kaalaman.
Mm.
Kaya ko ang magmensahe ng salita ng Diyos.
Oh, hallelujah.
Oo. Kaya ko yung mga pangarap sa buhay na makukuha, na ipagkakaloob ng Panginoon para sa gawain ng Panginoon.
Okay, maraming salamat at Lorena, hanggang sa muling pagkikita.
Oo.
At hayaan mo at ikaw ay hindi ko papabayaan na sandali na ako ay may, may maganda ng income.
Oo, sige. Iyan na. Sa ingatan naman ng Kuya Ram.
Oo. Ikaw ay tutulungan ko.
Oo, ingatan.
Pangako ko yan sa iyo at sa Panginoon.
Oo, ingatan ng Panginoon tayo.
Oo.
Araw-araw.